Natanggap na nga namin ang SRI nitong nakaraang linggo, kaya naman merry na merry ang aming Pasko. Ito nga ang dahilan kung bakit nag-vlog ako. Kaya naman sobrang halaga talaga sa akin ito. Hello mga bishi! Napakabilis talaga ng panahon, isang taon na pala ang nagdaan simula nung pumunta kami sa Calapan. Noong nakaraan kasi kami ay pumunta pa sa Calapan para lang kumuha ng SRI, pero ngayon napakaswerte namin at dito nga lang sa Balugo National High School kami pupunta ngayon. Alam niyo ba mga bishi na SRI ang dahilan kung bakit nagsimula akong mag-vlog? Ngayon ko nga lang sa inyo ikikwento ito at kung babalikan ko talaga yung unang-unang video na ginawa ko, ay grabe mga bishi, ibang-iba talaga kumpara ngayon. Bago nga ako magsimulang magkwento, isa-shoutout ko muna itong mga kaguro ko. January 2, 2022 ang kauna-unahang upload ko ng aking mini vlog. At alam niyo ba mga bishi, na sa TikTok ko lang dapat ito i-upload. Hindi ko talaga to i-upload sa Facebook kasi nga nahihiya ako. Pero sabi nga ng ate ko, i-upload ko na nga lang din daw sa Facebook para naman hindi masayang yung aking effort sa pag-i-edit at pag-voice over. Kasi alam niyo ba mga bishi, 5 oras ang ginugugol ko para lang ma-edit ang isang video dati. Kaya nung sabi ni ate na i-upload ko na nga lang din sa Facebook, edi go. Nanggal ko na ang hiya sa buong katawan ko, in-upload ko na nga yung mini vlog ko. Hindi ko nga namalayan, isang taon na pala ang nakalipas simula nung nag-upload ako. O di ba, napakabilis talaga ng panahon. Sa loob nga ng isang taon, sobrang laki ng pinagbago ng pag-voice over ko. Kasi yung unang-unang upload ko, ganito ako magsalita mga bishi, pakinggan nyo ha. Hello guys! Ngayong araw nga pala ay pupunta ako ng Calapan City para kumuha ng SRI. Gumayak na ako, naglinis, ganun. <laughs> Sobrang hinhin ko talaga magsalita ng mga bishi, pero meron talagang nagsabi sa akin na baguhin ko nga daw yung the way ko magsalita sa aking voice over. Kasi hindi naman daw talaga ako yon. At shoutout nga pala kay Ma'am Clarissa Adante Gustilo na nga ang nagsabi na kung papaano daw ako magsalita sa personal, ganun din daw dapat yung pag voice over ko. Kaya naman binago ko ito. At sa akin namang palagay ay medyo umukay-okay naman kaysa dun sa unang-unang pag-voice over ko. O di ba? Bongga. Hindi ko nga akalain na yung unang-unang upload ko ng video ay papanoorin ninyo. At sa loob nga lang ng 4 na buwan na nagvo-vlog ako ay na-monetize na agad ako. Makalipas ang 5 buwan, sumasahod na ako. O di ba? Napakabongga. Kaya naman maraming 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 salamat po talaga sa inyo mga bishi. Hindi ko nga lubos maisip na magiging ganito pala ako, yung nagva-vlog, vloggerist, ganun. <laughs> At konting kembot na nga lang, magiging 50,000 followers na ako. O di ba? Napakabongga talaga. Kaya naman maraming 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 salamat po sa lahat ng sumusuporta sa akin. Nang dahil nga lang sa SRI, ako ay naging vlogger. Kaya naman nung sinabi na kukunin na nga daw namin ito ngayong araw, sabi ko talaga sa sarili ko, napakabilis ng panahon. Sa sobrang haba nga ng kwento ko, hindi ko na na-narrate kung ano ba mga pinagagawa namin dito. O nakita nyo naman, nakakuha na kami ng aginaldo. Last year nga, 10,000 lang yung una naming nakuha. Pero ngayon, buong buo mga bishi, 18,000 pesos. Merry na merry talaga ang Pasko naming mga guro. Buong buo nga namin nakuha ang SRI ngayong taon. Kaya naman maraming maraming salamat po sa ayuda. Habang ako nga ay nagapirma-pirma dyan, meron nga namimigay ng ballpen dito.
Shoutout nga po pala kay Sir Marvin. Kasi yung mga nahuli, binigyan niya ng ballpen. Papasko nga daw niya ito sa amin, kaya maraming maraming salamat po, sir. Gusto ko nga din po palang pasalamatan si Sir RJ, ang aking kumparing si Macmac at si Sir George. At syempre kay Sir Marvin, maraming salamat po sa inyo. Nung lumabas nga ako ng classroom, sabi agad sa akin ni Michael, sobrang tagal ko daw. Ay ano nga ni ang gawin, ga-vlog pa nga ni. <laughs> Hello nga po pala sa napakabait na principal ng Balugo National High School, walang iba kundi si Sir Gerald Culia. At kina Madam na nasa Finance and Record Office, maraming salamat po sa inyo. Kaway-kaway muna tayo. Bago nga kami umuwi, dumaan muna kami sa bahay ni na Chasel dahil isang kembot lang naman ito mula sa school. Gutom na gutom na kasi kami, kaya kumain muna kami nitong nilagang baka. At bumisita na din kami sa baby niyang si Saki. Hello baby, cute-cute mo eh. Nagchika-chika nga lang kami ng very light. Tapos sabi ni Michael, friend, punta naman tayo doon sa bagong bukas na kainan sa Roxas. Ay, cafe pala ito. Sorry naman. <laughs> Alam niyo ba mga bishi na napakabongga kapag pumunta ka dito? Balita ko nga din, masasarap yung kanilang pagkain. Kaya naman, nag-order agad kami ni Michael. Sabi ko pa, friend, kunwari nagaturo-turo ka ng cake pero hindi natin yan bibilhin. <laughs> Tapos ako videohan mo, kunwari gachika-chika kami ni Madam. Charis. <laughs> Pero wag ka, naghahingi lang talaga ako ng password ng kanilang wifi kasi mahina yung aking internet. Free wifi nga kasi dito. Tapos ilang sandali pa nga dumating na ang aming order. Dahil nga medyo busog pa kami sa nilagang baka ni Chasel, maunti lang yung aming in-order, nag-share na lang kami. Alam niyo ba mga bishi na masarap ang pagkain dito, tapos mura pa. Kaya naman sa susunod, pupunta pa ulit kami dito. Day off nga din pala ng aking asawa, kaya naman ka-video call ko siya habang kumakain kami ni Michael. Nagulat nga din kami dahil habang kumakain kami dito ni Michael, binigyan kami ng slice ng cake. Ano nga sabi ni ate, parang complimentary, ano ba yun? Basta yun. Maraming maraming salamat po ate dahil binigyan niyo po kami ng cake at talaga namang napakasarap ng inyong pagkain. Babalik po talaga kami dito, promise. Kaya naman mga bishi, maraming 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 salamat po dahil sa loob ng isang taon sinuportahan niyo po ako. Konting kembot na nga lang, magiging 50,000 followers na itong account ko. Kaya naman maraming salamat po talaga sa inyo mga bishi. Kung hindi po dahil sa inyo, wala po ako dito. Ang tanging hiling ko nga lang po ay patuloy niyo akong suportahan hanggang dulo. Makakaasa po kayo na mas ibibigay ko ang best ko sa paggagawa ng mga vlogs. O, paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Paalam!